Itong kapal ng alam mo kahit kailan eh, no? Bakit ngayon ka lang? Wala ka ng money?
Wala na yan.
Ha?
Ayoko mag-upload ng video kasi
Wala ka ng editor.
ako, bumubuo ako ng pangarap sa sarili ko, hindi kagaya mo.
Wala ka lang.
Ako, kahit hindi mo aminin dahil sinungaling ka namang tao eh. Ikaw yung gumawa ng fake page ko para sirain yung page ko.
Oo. Puta to.
Ano yun?
<laughs> Ano to?
Exercise ah. Exercise.
Ay, sorry.
Morning yan ah.
Uy!
Chong, good morning!
Hoy, good morning!
Arang.
Nag-exercise ka!
<laughs> Hindi, nag-video kasi ako.
Ay, exercise eh, no?
Nag-video ako, teka lang, papatayin ko. Bye-bye, guys. Yan. Nag-video kasi ako, guys.
Ang ginagawa mo?
Ano ba ginagawa niya?
Ah?
Ang tagal kong nagpahinga, di ba?
Oo. Ang
Ang tagal,
Sobra!
tagal, sobra, no?
gawa kasi ito nung ano eh. Ginawa ni Reidict na fake page ko. Tapos pineperahan niya pa ako.
Ah, siya ba gumawa nun?
Eh, ang ano ko, ang ginawa ko, hindi ako nag-upload para wala siyang manakaw na video.
Oo. No. <laughs>
<laughs> Tapos, nilalike niya ako. Wala akong subscriber sa YouTube.
Sa YouTube, no? Sinasabi niya.
Eh, dating 1K lang ako. Ngayon, 6K na tayo!
No!
Ay, Tis!
Tapos guys, oo, hindi malabong
Magkakaroon tayo yan.
Ay, hindi pa sa'yo yan?
hindi sa akin to.
What's up, playboy?
Putang.
Yan, piling-piling ka naman, Otits!
Sige, subukan mo lang.
Dumaan lang kami.
Uy, yung gate, Jello, ah.
Subukan mo, subukan mo.
Napadaan lang kami, Otits, ha? Itong kapal ng alam mo kahit kailan eh, no? Bakit ngayon ka lang? Hindi ka na ba sikat?
Bakit ngayon ka lang?
Wala ka na sa listahan?
Ang kanta.
<laughs>
Sino kasi Ogie Diaz?
So, yes, no?
Bakit ngayon ka lang?
Wala ka ng money?
Wala na yan.
Ha? Ikaw, ampon, ba't sumasama ka dito?
Bakit?
Ampun.
Ano naman?
Oh, kakagising mo lang, may laway ka pa dito.
Hoy, alam mo, King Raymond, ayoko mag-upload ng video kasi
Wala ka ng editor.
<laughs> Tsaka angas ng ano mo, silver frame button.
Kapal na ito,
Sa ano yun eh? Nabili mo yan sa Lazada, no?
Sa kapatid niya.
Musada.
Hindi, sa kapatid
Bobo ka ba?
Ay, may
niya yan.
Ayun yung pangalan, oh.
pangalan, oh.
Nagbabasa ka ba? Oh,
Oh, ba't?
oh.
huwag mo hawakan, wala ka nito eh.
Wala kasi siyang ganyan.
Wala kasing ganyan eh. Sa'yo yan, sa'yo yan.
Hindi sa akin, bakit inangkin ko?
Hindi, oh, di rin pala sa'yo eh.
Oh, kapiling sa'yo eh, no?
Inangkin ko.
Piling gumagano.
Feeling sa'yo. Nangangarap kasi ako, bumubuo ako ng pangarap sa sarili ko, hindi kagaya mo.
Wala ka lang dito.
Ang alam mo lang, manlait ng tao.
Oh, Tits! Dati na nagnanakaw ng video.
Oh, ito guys ah.
Oh, oh.
Video.
Oh. Alam ko, kahit hindi mo aminin dahil sinungaling ka namang tao eh. Ikaw yung gumawa ng fake page ko para sirain yung page ko.
Oh.
Ikaw ang nagnanakaw lahat ng video na ina-upload ko.
Siya yun, matik yun,
Ha?
Tangin ko, tamang
siya yun.
Gunggong ka, ano tamang...
bintang ka.
Oh, oh.
Ikaw, robot. Kinupkup ka namin dito na parang kapatid. Tapos ganyan lang gagawin mo sa amin.
O ganun na nga lang din, paano niyo ako paalisin eh.
Eh, mukhang pera yun eh. Mukhang pera yan.
Ganyan talaga yan.
Mahiya ka naman.
Ikaw ang mahiya. Ano yan? Pagpapanggap pa? Hindi ka magkakaganyan.
Pagpapanggap.
Una sa lahat, wala kang mararating. Kita pa naman sa estilo mo. Ha? Wala kang mararating sa buhay.
Chip, ayaw mo lang, Chip.
Uy, uy, Chief, uy.
Ayaw mo lang, Chip.
Katulad nito,
Hawakan mo yan, oh,
Ayaw mo lang yan, ayaw mo lang yan.
pasalamat ka, sinerte ka pa. Dating basurero ka, di ba?
Oh.
<laughs> 10 years, basurero, bro.
Basurero!
Ah, tapos ikaw kung wala lang ganito sa ano, kung wala lang kapatid mo, wala kang mararating talaga.
Putang ina mo, basurero.
Mga kabit lang kayo sa kapatid mo.
Matik.
Okay, sige, sige.
Matik yun.
Ikaw naman, Reidict. Ilan taon ka na?
22.
Oh, 22. 20 years kang maayos, 2 years kang kupal, <laughs> till present, kupal ka pa din.
Oh! <laughs>
Oh, ano?
Kupal. Oo, totoo naman. Oo, totoo.
Oh, totoo naman. Totoo naman.
Oh, totoo naman.
Diba, sa kanya, kupal ka.
Ikaw din, magiging kupal ka na.
Kupal ka.
Si Robot, kupal na rin yan. Tits, huwag mo na tanggapin yan, Tits.
Hoy, Queen Roderick, kung wala kang makausap na kapitbahay, huwag ka
Queen Rod. Oh,
Rita Roderick.
Huwag ka dito mag ano.
Roderick.
Oh, lumayas ka.
Wala.
Wala. Wala ka ripat to.
Roderick.
Wala ka ripat.
Oh, oh, oh.
Kawawa, kawawa.
Wala ka ripat.
Ah.
Lumayas ka na dito, ha.
Wala kang guard ngayon, baka tamaan ka rito, ha.
Oh.
Kailangan ng guard.
Dito. Bert, ayaw mo na yan, Bert.
<laughs>
Yan. Yung guys, nakaganti ako sa kanya eh, guys.
Asar talo.
Kung wala talaga.
Puta, walang ribat yun, ah.
<laughs>
Pliniptapan ko eh. 3 days eh.
3 days depress yan.
3 days eh.
Depress yan.
Inarmalite eh.
30 seconds lang yung binitaw ko, pero isang linggo na yon.
<laughs> Didibdibin yun.
Pakiramdam niya isang linggo. Yun nga pala guys, no? Alam ko matagal akong hindi nakapag-upload ng video. Gawa nga nung poster ko. Hindi ko alam kung si Reidict yung nagnanakaw lahat ng mga video ko.
Matik yun, siya yun.
Oo,
Matik yun.
Kaya guys, i-report nyo.
siya yung ano. Guys, please, tulungan niyo akong matigil na yung kasamaan ni Reidict. Please, paki-report na yung fake page ko. Nasa pin comment yung link. At syempre guys, huwag niyo kalilimutan. Guys, malapit na ako sa pangarap ko. Halos ka 10K subscribers na ako, hindi dahil sa inyo, guys. Wala, walang Tito Otits ngayon. Kaya sobrang salamat sa lahat ng mga solid Otits supporters ko dyan. Maraming maraming salamat din sumusuporta sa, syempre sa Ganggang Buster at 150 Family.
Yan.
Nice.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Nasa pin comment lang lahat ng link. Salamat!